Okay mga isyo, maayong buntag. Ha, good morning again. Mayroon na po na akong tatlong nabili sa pinsan ko. Kinuha ko kahapon. Uh, thirty-four, thirty-five days ngayon. Nagbili ako kay yung kulungan ko, tag tatlo-tatlo lang laman. So may, may dalawa pa, anim pa ang bilihin ko. So kani i-try nato ni siya kung kaluyan ta. No? So na kani na ko'y bayi nga gipalit, may may babae na akong binili para gawin kong inahin. Ay magandang lahi. So dito tayo magkuha. Okay, tingnan natin kung ano kalaki. Ito na. Tatlo ito. Isang babae, tatlong lalaki. Ah, dalawang lalaki. Malakas kumain. Malakas kumain. Ang lakas kumain. Ito maganda kaya malakas kumain. thirty-five days. Tatlo. Isang babae, isang lalaki. So, dito naman dalawa, dito naman ah, tatlo-tatlo ito. So, purpose dito, tagtatlo lang kasi para hindi siya hindi hindi kayo siya dumi ba? Hindi kayo dumi. Hindi niya lang madili maligiran ang tae. Luwag siya. Dapat dito apat ang mag apat ang masulod ani. Kasi o kami siya two by uh, four square meter man siya. Kay two by four man siya. Ha? Sa o kano nimo ni siya upat sa duha. Sa duha tulo upat. No? So upat ra gyud ni siya kababoy. two by two by three man siguro six. Ito pa two siya. So, luwag ni siya sa kuan. Sa apat. So pwede gapon sa lima pero ang lami ani apat, sakto ni sa apat, tulo lang ni siya nakakuan. So one square meter ang isa ka baboy. So dapat dito kay uh, alanganin mo ito sa kuan, mga dapat dito apat, lima, pwede pa lima. Pero tatlo, mas maganda tatlo kay hindi siya dili siya hugaw ba. No?
Try natin. Hmm. Kusog mang mukaon. Hop, asa na? Pag bansang baboy kusog mukaon, okay na siya. So di lang kaya nato ni siya parami na pagkaon para hindi siya mag magtaytay. So ang cause man gud, kung di siya matunawan, magtaytay gud siya. So taod-taod, hindi na din nato tagaan. Uh, kanang mahurot niya ba? Okay. I-update na to, thirty-five days. Hanap ko tulo, three heads ang piglet. So testingan nato mga kasiso. Kaluyan. Next year na na po tayo inahan. Inahin. Okay? Yan lang po. Thank you sa lahat.